Patuloy ang pagtaas ng bill natin sa kuryente, ang best choice talaga natin para sa ating mga tahanan o para sa ating mga businesses ay mga solar lights or solar panels pa nga. Kaya naman binisita natin ngayon ang isa sa pinakamalaking distributor mga solar lights dito sa Pilipinas, ang Power A I Philippines.
Dito po sa Power A I, meron po tayong floodlights, different sizes and different colors. Meron din po tayong solar street lights, iba't ibang sizes din po ang available. At meron din po tayong mga decorative lights po. Lahat po yan ay solar.
At dito rin sa Power A I, makakatagpo kayo ng mga solar lamps katulad nito. Ito raw yung tinatawag nilang U F O. At ang maganda pa rito, motion sensor na rin to. For as low as eight hundred pesos, may matatagpuan na kayong solar lights dito. At lahat ng kanilang mga prices ay subject to discounts pa raw pag bulk orders ang bibili nyo.
Sa Power A I, two years po ang ating warranty. We don't repair, but we replace. So we deliver from Luzon, Visayas, and Mindanao through couriers. You can also pick up your orders in our warehouses, even in our office.
Kaya ano pang hinihintay nyo mga ka-Best Finds? I-visit nyo na rin ang Power A I sa kanilang Facebook page. Pwedeng-pwede kayong mag-inquire doon ng prices o ano pa mang technical questions regarding solar lights and solar panels. Ang buong vlog nga pala natin kasama ang Power A I ay nakashare na sa ating YouTube channel.